Babe, kung malakas ka talaga, buhatin mo nga to.
Okay.
Ilagay mo nga sa likod mo. Grabe ah, lakas ah. Sige, pasok ka muna. Upo ka muna.
Bakit?
Babe, ano sa Tagalog ng salt?
Asin.
Ano sa Tagalog ng bridge?
Tulay.
Ano sa English ng nabuntis na walang asawa?
Single mom?
Babe, may dumi ka sa mata mo. Punasan mo muna.
Talaga?
Yakapin mo muna ako, babe, ng mahigpit. Abot mo nga sa akin, babe, yung walis. Babe, ano sa Tagalog ng thank you?
Salamat. Thank you.
Ngayong araw, guys, ay may kumatok sa amin ng mamalimos. Grabe, nakakaawa siya. Kaya pinapasok ko muna sa loob ng bahay at binigyan ko siya ng pagkain. At ang ulam niya palagi ay At tinanong ko siya kung saan siya nakatira at ang sabi niya sa akin ay At nagulat ako sa sinabi niya na siya ay isang At habang nagkukwento siya sa akin, hindi niya mapigilan magpatak ng kanyang luha, kaya napayakap na lang siya sa akin.
Asin. Tulay. Single mom?
Bilang pasasalamat, siya na raw ang maglilinis ng bahay. At pagkatapos nun, binigyan ko na siya ng konting tulong at ang sabi niya sa akin ay, Kaya guys, huwag kayo magdalawang isip tumulong katulad nila na nangangailangan.
Salamat.